Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Mm?
Kita mo yung baso, Randy? Yeah. Nalalaglag to eh.
Nalaglag na pala
Yung baso, Randy, kinagat mo kaagad.
<laughs> Ay, susubo eh. Mag-pray daw muna ate. Huwag ka muna kumain. Ah, tama nga naman. <laughs> Ah. Mukhang nawalan tuloy ng gana siya. Vlogger daw siya. Style niya pala para makahingi. Ah, ganda naman ni ate.
Ginagawa mo.
<laughs> Meron pa? So, sayaw lang eh. Susundin niyo friend niyo para gumala. Pero kailangan niyo. Kailangan niyo munang dumaan sa <laughs> Encantadia.
Seryoso? Ate, ito ko dito? Oh, yan!
Ano yan? Ba't ganyan? Wala bang rights of way dyan?
Oh, yan! Oh, yan! Magwa ka, magwa ka, magwa ka.
Masyado na akong
Guys, pati yung kaibigan ni Diwata na si Pio na nagpakitang gilas.
Wow.
Ay, ay, ang
Kaibigan ni Diwata.
Oh, opa. Oh.
Ang lakas naman.
Oh. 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 <laughs> Oh, di ba? Oh. Kahit bakat ang nota. Oh.
Yun yung bayad.
Wow. Yun daw yung bayad.
Oh no!
<laughs> Kuya, wag po daw. Ah.
Uy, uy, sana all.
Talaga naman ah.
Wow naman!
Ito marami sila.
Sa amin kasi mga girls, hindi sa amin mahalaga yung gwapo, hindi sa amin mahalaga yung itsura.
Talaga?
Gusto namin maganda yung ugali.
Uy, sana all.
Ha?
Biro lang pala.
Ko din sumahod ng one hundred thousand kada bulan kagaya ni Mama.
Sumusweldo ang mama mo ng one hundred thousand kada buwan?
Hindi, pangarap niya din yun.
Pangarap lang pala.
Mm?
Uy.
Hmm. Huh? Oh no! <laughs> Permission request.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Saklap naman. Bah, marami nga sila. Uy.
Hindi totoo yan.
Hmm. Contact lens. <laughs> Ba't sa, sa ilong napunta? Eh. <laughs> Ah, kaiba yung gripo nila dyan. Ah, kaibang switch ng ano nila. Gripo nila. Ito, malupit. Paraan si ate, oh.
Bola lang yan.
<laughs> Huling na ginamit.
Pera ng pere o kaya mga diwata, mga ganun.
Oo.
Ha?
May nagkakagusto sa'yo ng diwata.
Diwata. Ayan tayo.
Diwata.
Baka sumama na ako dyan, tay. Sino yun, tay?
Oo, yung magpapares.
Ay, tay, iba naman yun, tay.
Diwata pares.
Boss Liam, bakit sa kabayo nakasakay ang cowboy? Ano ba dapat?
Oh, oh nga no.
Yung kabayo ba dapat nakasakay sa cowboy?
<laughs> Dapat, horse boy. <laughs> Hmm. <laughs> Alam, alam, na alam niya. Gagawin. Yun ba ang pinipilit mo na normal ang timbang mo pero may tropa ka na papabigat? Ay, napakan kasi no, katabi niya. <laughs>
Tawa.
Naging overweight.
Kuha ta kwarta bis, singkwenta, one hundred, one thousand.
Nalaman niya. Talaga. Ayos yan.
Kita niyo to? Nawala. Di ba? Kung mapapansin nyo, nandun po sa likod, Alfred Cristando. Ano yung nasa bulsa mo?
<laughs> Lumipat? <laughs> Wow, magic. <laughs> Ang laki ng pakinabang niya sa amin. Yung tubig namin na tumutulo sa timba pag puno na, tawagin ka para i-off. Ba, pakinabangan si Mingming. Ayos, Mingming.
Okay lang, Perd. Okay lang, Perd. Bakit? Bakit? Bakit okay lang? Hindi mahalaga ang magwagi.
Naglalabas ng itlog.
Oh no! Ang mahalaga, ikaw ay nakibahagi. Ayan.
Nakibahagi. Tama. Pero mas okay pa rin pag hindi itlog.
Wait a Who are you?
Talaga naman, Shing. Oh.
Uy, uy, sana all.
Hmm, baka delikado na yan, idol ah. Pati yung mga paa mo kinikilig na.
Delikado na to ah.
<laughs>
Naku po.
No trespassing.
Hmm.
Trespassing is a crime. But in college, tres is passing. Alright.
Alright.
Idol, payag ka, ano? Taga-pintura ka ng barko, nine hundred M bayad, pero cutex yung... <laughs>
<laughs> Tama nga.
Cutex siya!
Kailan pa kayo matatapos pag gano'n? <laughs> Tawa siya eh.
Kahit isang taon ka dun, di matatapos yun eh!
Ma, ginawa mo naman papuntang langit tong kandila dito.
<laughs> Kanila.
Papuntang impyerno naman dito.
Pagbaba.
Tapos, sabi ng lalaki, bigay niya daw sa akin, dalawa, singkwenta na lang. Isa, be, isa bente.
Hmm.
Tapos dalawa, dalawa. Yung isa naka ano, yung isa lang daw yung ano, singkwenta. Ay, singkwenta dalawa daw.
Pero pag isa lang, ang galing ah!
Isa, bente lang. Dapat, dapat pala ang ginawa ko, umalis muna ako.
Ikaw ang lugi. Ah.
Tapos bumalik ako para bente ulit.
Ah. Ah, tama nga naman. Para forty lang. <laughs> Ah. Talaga naman si Idol ah.
I want problems always.
Masarap yan. Kung kahapon, kawali. Ito tayo. Hee! <laughs>